Hello po. Semana Santa po, Lunes Santo. Taon-taon, nakagawian o hindi po nakagawian. Naging panata na ng mga tao dito sa Pampanga yung magpalaspas or mag, alam mo po yung sinakulo, uh, penitensya kung sa Tagalog. Ayan po sila.
Kala pa hindi na ako umalis. Kala pa hindi na ako umalis. Bakit? Pasok ko pang buta ang gas. Pasok ko pang butyo. Mate. Lolobo yung gago.
Yung dito po nagsisimula hanggang sa gugurlisan sila sa likod, yung mga naghahampas. Then, may nagpapasa ng krus. Uh, kanya-kanya po ng panalangin kung anong pinadalangin nila sa Panginoon. Na sana po eh, sa kanilang pag sasakripisyo, sa kanilang pagsasakripisyo ay dinggin ng Panginoon ang kanilang mga panalangin. Doon po sa lugar namin, nineteen na istasyon ang iikutan nila. Depende po sa kanila yan kung hihintuan nila. Kasi kada istasyon, kada purok is tatlong istasyon. Yan, mahulog ha. Hindi kitang matanong. Anong dahilan mo? Ba't naggaganyan ka? Anong dahilan mo?
Sa pamilya ko.
Para saan? Pamilya. Anong ano ba sa pamilya mo? Hindi, kasi kanya-kanya kayo ng dahilan eh. Anong dahilan? Para sa pamilya mo lang.
Okay, ah.
<laughs> Huwag ka mahiya. Katotohanan lang tayo. O, diba? Para sa pamilya daw po. Anong meron sa pamilya? Yung asawa ko kasi dati na ganyan. <coughs> Para sa iwa, ano raw, panalangin para sa parang alay na huwag magkasakit. Yun po yung nagsasadula ng mga ano sa ano. Ganun. Yung nilalagyan ng tali-tali. Mga hudyo, yun.
Bago po sila guhitan sa likod or sugatan sa likod, kailangan po munang mapata yung likod mo para lumabas yung dugo ng mabilis. Para kahit konting hampas na lang, da-, dudugo siya. Ayan o. Yung pag, ano, pagsasakripisyo para sa pamilya. May ganun po talaga mga ano, ah, sakripisyo. Meron din ditong namamanata na nagbuburlis po sa likod nila. Panata niya po yun. Taon-taon. Ayan o. Yung magaan yung kamay. Ewan ko po, bakit ganun? May mga panata sila. Ayan o. Ayan o, may mga ano na yan. May mga sub, ah, peklat na sila sa likod. Kasi, ah, ang, para sa ano po eh, may bilang yung pinahampas nila. Kung ilan yung malaglag, yun yung taon na ipagpepenitensya mo. Padami ng padami. Yung asawa ko no, nalaglagan yata ng ilang ko, dalawa, tatlo. Tatlong taon pa rin siyang naghampas ng ganyan. Uy, shout out. <laughs> Shout out. Dapat hinahampas na rin kayo, mga ano kayo, Diyos ko po. Oh, wala pang daya ah, wala pang daya. Roger ka ba? Yes. Ano pangalan mo sa Facebook, te? Oh, walang nenervyos ha. Wala pa pong dugo yan. Dami na. Padami ng padami ang tao. Hmm. Minsan po ang pila ng ganyan is umaabot ng kwarenta kataong nakaganyan, nagaganyan. Geng, geng. <laughs> Halo-halo mo. <clears throat> May pagalya yata. Pag sinabi pong mandarami, ang punt ang tono po ng kanta is pampasyon na. Pag, pero pag wala, kanta lang na ordinaryong kanta na. Oh Lord, nadaganan yata ako. <laughs>
Sabi ko nga, walang iingi.
Ito na po yung unang nag nagpenitensya sa pangpang kanina. Nawala sila.
Na dati tepas yung sika maya.